Ang pagpunta ni Pablo sa Corinto. Pagkatapos noon, umalis si Pablo sa Athens at pumunta sa Corinto. Nakilala niya roon si Aquila na isang Hudyo na taga-Pontus at ang asawa nitong si Priscilla. Kararating lang nila galing sa Italia dahil may utos si Emperador Claudius na ang lahat ng Hudyo ay dapat umalis sa Roma. Dinalaw ni Pablo ang mag-asawang ito sa kanilang bahay. Pareho silang manggagawa ng tolda, kaya nakitira na siya sa kanila at nagtrabahong kasama nila. Tuwing araw ng pamamahinga, pumupunta si Pablo sa sambahan ng mga Hudyo para makipagdiskusyon dahil gusto niyang sumampalataya ang mga Hudyo at mga Griego kay Kristo. Nang dumating sina Silas at Timoteo mula sa Macedonia, ginamit ni Pablo ang buong panahon niya sa pangangaral ng salita ng Diyos. Pinatunayan niya sa mga Hudyo na si Jesus ang Kristo, pero kinontra nila si Pablo at pinagsabihan ng masama. Kaya ipinagpag ni Pablo ang alikabok sa kanyang damit bilang babala laban sa kanila. Sinabi niya, "Kasalanan na ninyo kung parurusahan kayo ng Diyos. Wala na akong pananagutan sa inyo. Simula ngayon, sa mga hindi Hudyo na ako mangangaral." Kaya iniwan niya ang mga Hudyo at doon siya nakituloy sa bahay ni Titius Justus. Ang taong ito ay hindi Hudyo, pero sumasamba sa Diyos. Ang bahay niya ay nasa tabi mismo ng sambahan ng mga Hudyo. Si Crispus na namumuno sa sambahan ng mga Hudyo at ang kanyang pamilya ay sumampalataya rin sa Panginoong Hesus. At marami pang mga taga-Korinto na nakinig kay Pablo ang sumampalataya at nagpabautismo. Isang gabi nagpakita ang Panginoon kay Pablo sa pamamagitan ng pangitain at sinabi, "Huwag kang matakot. Ipagpatuloy mo ang pangangaral at huwag kang titigil, dahil kasama mo ako. Marami akong tagasunod sa lungsod na ito, kaya walang mangangahas na manakit sa iyo." Kaya nanatili si Pablo sa Corinto sa loob ng isa't kalahating taon at itinuro niya sa mga tao ang salita ng Diyos. Pero nang si Galio na ang gobernador ng Akaya, nagkaisa ang mga Hudyo laban kay Pablo. Hinuli nila siya at dinala kay Galio para akusahan. Sinabi nila, "Hinihikayat ng lalaking ito ang mga tao na sumamba sa Diyos sa paraan na labag sa ating kautusan." Magsasalita na sana si Pablo, pero nagsalita si Galio sa mga Hudyo. "Kung ang kasong ito na dinala ninyo sa akin ay tungkol sa isang krimen o mabigat na kasalanan, makikinig ako sa inyo. Pero tungkol lang ito sa mga salita, mga pangalan at sa inyong kautusan. Kayo na ang bahala riyan. Ayaw kong humatol sa ganyang mga bagay." At pinalabas niya sila sa korte. Pagkatapos, hinuli ng mga Griego si Sostenes na namumuno sa sambahan ng mga Hudyo at ginulpi nila roon mismo sa labas ng korte. Pero hindi ito pinansin ni Galio.